Hello, hello, hello guys! Ah, nakaluto na po ba kayo ng pananghalian? Okay, actually guys, ako katatapos ko lang po magluto ng pananghalian namin guys. So, ako lang po, tapos yung anak ko, tapos si Yana ang nandito sa bahay. So, kami lang pong tatlo kakain and uh, nagluto po ako ng uh, ginisang tahong. Ayan guys. Ginisang tahong na nilagyan ko po ng kangkong at saka okra kasi wala pong wala po ako nakuhang papaya at saka dahon ng ng sili. So nag-substitute po ako ng uh, kangkong, talbos ng kangkong at saka ng okra din. Nagluto din po ako ng yung tinatawag na pang-ulam ng pobre guys. Ayan guys. So yung lawlaw guys, inunon ko siya guys sa ayan, sa mantika. Ayan. Ito guys, para makita nyo ng malapitan. Ayan guys. Ayan, inunon na lawlaw. Ayan guys, hanggang bukas na pang-ulam yan kasi uh, mahina naman kami kumain guys. Eh. Ayan. Ayan. And yung ginisang tahong. Ayan guys. So, ayan. Ayan guys, yung tahong. Ta ginisang tahong at saka inunon na lawlaw guys. Ayan. Yan ang pang-ulam namin ngayon tanghali. So, since tatlo lang kami guys, hindi naman yan mauubos. Kasi, uh, ano naman guys, mahina naman kumain ngayon. Hindi tulad ng maliliit pa sila. Kung ano yung lutuin, ubos na ubos, said na said guys. So now, medyo mahina na kumain kasi nga, kung ano-anong mga timo-timo nila guys. Ayan guys. So, kayo guys, tapos na rin po ba kayo magluto katulad ko? Ayan guys. So, ayan guys, pakakainin ko po muna si Yana. So, for now, bye-bye po muna. And thank you for watching guys.